Taytay Falls, Majayjay, Laguna. Alam nyo ba na ang Taytay Falls ay tinatawag din na Imelda Falls kasi ang dating First Lady Imelda Marcos ang nagpondo ng tourism nito? Yan ang ating dagdag kaalaman. This fried chicken is brought to you by Elton John. Halika sa mundo ko at gugulo ang buhay mo. Okay, tatalon tayo mga katraga. Ito, 1, 2, 3, go! Woo! Yon mga katraga, welcome sa Majayjay, Laguna. At dahil nandito na kami, ibabahagi namin sa inyo ang short story tungkol sa syudad na to. Here we go!
Majayjay, Laguna. Ito ay itinatag noong 1571. Ito ay napapaligiran ng mga munisipalidad kagaya ng Magdalena sa Hilaga, Lucban, Quezon sa Timog, Luisiana sa Silangan, at Liliw naman sa Kanluran. Ang pangalan nito ay hango sa salitang ma na ang ibig sabihin ay marami. Sinasabi ng ilan na noong unang panahon, upang marating ang bayang ito na maburol ang kalupaan, kailangang humihingal na nagsasabing hay, hay na ang ibig sabihin ay buntong hininga. At nang maglaon, ang pangalan ay naging Majayjay. Sa bayan ng Majayjay din matatagpuan ang Taytay Falls. Ito ay may taas ng kagaya sa dalawang palapag na building na may taas na 10 hanggang 15 metro. Ang Taytay Falls ay isang malinis na pares ng talon na matatagpuan sa paanan ng Mount Banahaw, sa tabi ng Ilog Daliwatan sa Barangay Taytay, Majayjay, Laguna. Ang talon ay may malinaw at malamig na tubig na bumabagsak sa 1,000 metro kwadradong lugar na channel ng ilog. Mayroon itong irigasyon sa 2 kilometro na landas nito at isang bangin naman sa kanang bahagi. Ang paligid naman nito ay may iba't ibang uri ng ligaw na halaman at mga puno.
Magandang araw mga katraga! So mula sa bayan ng Muntinlupa, binaybay lamang namin to at natumbok namin ang bayan ng San Pedro Laguna. Baybayin lamang natin to mga katraga at matutumbok natin ang bayan ng Calamba. Pag nakita na natin yung SM Calamba, kakaliwa na tayo at babaybayin naman natin ang Palos Baños. Sundan nyo lang kami mga katraga, enjoy lang kayo! Dahil maaga pa ang aming biyahe, nasaktuhan namin ang pagbukang liwayway dito sa may Los Baños. Kaya smooth music, pasok! Yon! At approaching na tayo sa bayan ng Victoria, Laguna. Pag nakita na natin ang Wilcon Pila Laguna sa unang kanto nito, kakanan na tayo mga katraga. Wilcon, baka naman, baka naman talaga. Pagkanan natin, madadaanan natin ang arko ng Barangay Pansol, Pila, Laguna. Babaybayin lang natin to mga katraga at tatagusin natin ang Paliliw, Laguna. Ang ganda ng daanan dito mga katraga, napaka-smooth at halos walang dumadaan kaya makakaiwas na tayo sa traffic. Sa part na to mga katraga, nag-open na rin kami ng aming Waze kasi baka maligaw kami at kung saan kami makapunta. Pagkatapos nating malagpasan ang may palengke ng Liliw Laguna, baybayin lang natin yon mga katraga at madadaanan na natin ang arko ng Majayjay. Ibig sabihin, nasa tamang landas tayo mga katraga kaya baybayin lang natin to. Samahan nyo kami! Here we go!
Pagdating namin malapit sa lugar, hindi namin inaasahan na ganito kainit ang pagtanggap nila sa amin. May sumalubong sa amin na banda at may nagpaparada pa.
Sana all.
Yung gag. Jerry na yung gag. Pagdating natin sa kanilang barangay hall, kailangan na natin magbayad ng 50 pesos para sa entrance fee. Papasok na tayo sa mismong Taytay Falls. Pagdating dito mga katraga, hindi rin natin problema ang parking kasi maraming nag-o-offer na parking dito sa halagang 20 pesos lang mga katraga. Secured na ang ating mga motor at ang ating mga sasakyan. Yun, time check, 6:47? 6:47, sir. 6:47 na ng umaga. Salamat din! Salamat, sir. So may dala-dala ako yung kanin, tsaka si John. As usual, si John mabagal na naman, nagpa-foundation pa. So andito na kami sa may Taytay Falls. Ito po yung paligid niya. Yan oh. Yan, dito kami nagparada ng motor. Tapos naligaw yung Google namin kanina. Salamat din! So papasok na kami ngayon sa mismong falls. Antabayanan nyo kami mga katraga. Let's go! Anong masabi mo dyan? Hindi.
Maiwan na ang lahat, huwag lang ang kakainin. Pag iniwan mo ka,
Ano masabi mo sa sombrero mo na yan?
di sobrang gwapo.
So yun mga katraga, pag nag-rent kayo ng tent dito, 4 to 5 person ay 400 pesos na. Pababa na si Ginar! Andun pa, baka nagde-date pa. So yun, habang naglalakad yung dalawa, si Ginar tsaka si Sean Alde. Ito naman yung sa gilid niya, oh, yan mga katraga. Yan, may mga puno, tapos may nasa... Ayan, pag nahulog ka dyan, halimbawa, nadulas ka dito. Pero malabo ka naman madulas kasi may harang siya eh. Pero pagkasakali lang na madulas ka, good luck sa'yo kasi yan yung nasa ilalim niyo.
Pag nalaglag ka,
Yan mga kawayan. Ano na sabi mo?
dahil dito sa ganitong
Bukas na lang. Matagal eh. <laughs> Hindi kaya ngayon. <laughs> Ang sarap habang naglalakad kayo ng ganito ka Kahaba, ganito naman kalilim yun, oh. Hindi nyo nga maramdaman yung araw kasi napakalilim mga katraga. Ang daming puno, may mga kawayan pa sa paligid niya. Tapos, ayan, may mga city ordinance sila mga katraga. So medyo mahaba, hindi ko na babasahin. Ayan oh, kayo na lang magbasa. Okay, let's go. Yun mga katraga, pagkatapos ng 15 to 20 minutes na lakaran, ito na yung falls. So yan. Diba? Ang lakas. Pero hindi yan mga katraga yung totoong falls. Ayun oh. Yun. After ng almost 15 to 20 minutes na lakaran mga katraga, look at that. Ayan, kitang-kita na yung falls dito mga katraga. Ang lamig. Woo! Dito pa lang ramdam na ramdam mo na yung lamig ng hangin. Yan, lalapitan pa natin yan mga katraga. Woo!
Yun mga katraga, time check, alas 8 ng umaga. So kadarating na namin dito sa may Taytay Falls. Yan po siya mga katraga. Oh. Kitang-kita nyo po sa likod ko. Wow, ayan. Napakalinaw po ng tubig. Tapos yung dumadampi dito sa may paan ko, yan. Napakalamig. Para siyang ano, parang galing sa rep. Ayun yung ganda ng bagsak niya mga katraga. Pag nagpamasahe ka talaga dyan. Ako, dahil ko pa yung binagsakan na dati, munggo lang sa Daranak. Diyan, ewan ko lang, baka bumagsak na dyan, langka na. So dito, mag-ano pa kami mga katraga, mag-aasikaso muna kami na aming lulutuin. Mamaya, lulusong tayo dyan mga katraga. Ganda, oh, napakalinaw oh. Oh, napakalinaw mga katraga. Linaw ng tubig niya, parang Wilkins. Okay, let's get it on!
Yun, habang nagpipictorial sila dun sa taas, silipin naman natin yung dito sa may gilid niya. Ayan. May mga malalaking bato na nandito sa gilid niya. The same time, nandiyan po mga katraga, kitang-kita niyo po kung gaano kalinaw yung tubig. Medyo dumadami na rin po yung mga tao ngayon. Kanina kami-kami lang, ngayon medyo dumadami na kami dito. Pero kahit sabihin mo marami na ang tao mga katraga, kitang-kita pa rin natin na napakalinaw talaga ng tubig niya, hindi siya lumalabo. So yun oh, kukuha ko sana si Iner, kaya lang maraming mga commercial. So antayin natin silang matapos bago natin sila kuhaan. Yon mga katraga, after natin kuhaan yung pulse doon kanina, dito naman tayo ngayon, naghahanda tayo. Kasama natin si Kobe Bryant. Kobe, anong iniihaw mo?
Ayun
Yempo, sir. Mabisa to, mabisa.
Yempo, tapos tinitimplahan niyo ni Shanalde.
Ano yung tinitimplahan mo?
Chicken.
Chicken, no? Ito yung tinitimplahan ngayon ni Sean Alde. Oh, yan. Ito yung uulamin namin mamaya. Ito ngayon yung niluto na ni John. John, anong pagkaluto mo niyan, John?
Pacham.
Ha?
Pacham, pacham.
Kapacham lang? Walang asin. Pero ayos na, laban-laban na yan. So, ipiprepare lang namin to, tapos mamaya-maya kakain kami. Buti na paaga kami ng dating mga katraga, kaya nakakuha agad kami ng mesa. Yung mesa na to, halagang 200 na, di ba? Magkano? 200?
Ewan ko, sir.
Magkano to? 200. So ito yung setup namin dito mga katraga. Nag-ihaw kami ng liempo, tsaka may uling kaming dala. The same time, napakalupit talaga ni John. John, ano naman sabi mo John?
Ayun, yung masabi ko lang yung sa halagang 200 pesos na rerenta mo, yung lamesa, pwede mo na yung uwi.
Ano ka nasisira, ulo?
Iuwi, kakarga natin sa motor mo. Naliligaw-ligaw ka na nga sa Google, eh, mag-uwi ka pa ng mesa.
Remember that.
Ay, yun talaga ang ano nun, ang binayaran ko.
Ayun daw binayaran, napakalupit ni John. Ayan oh. May dala siyang butane. So dito magpiprito naman kami ng manok.
Portable stove.
Ano tawag dito?
Portable stove.
Pag portable ba? Portable talaga yon?
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Napakalupit talaga ni John. So dito magpiprito kami ng manok kasi doon mag-iihaw ng liempo. Okay, mabisi muna tayo mga katraga. Let's go! This time out is brought to you by Sean Alde. Pag siya ang gumalaw, lahat napapawaw.
Po ito sa channel ko para makapagbayad ako ng
Another one.
Wow!
Kain na na! Ay, putik mo lang yung section, sir. Yun mga katraga, time check. Anong oras na dyan? <laughs> Anong oras na? Hindi niya alam.
Maganda yung relo niya, sir eh.
Ano nangyari sa relo mo?
Nung mag-aalauna ng madaling araw, doon na lang nawala ng baterya.
Ayan mga katraga, lumusong na kami kanina. Kitang-kita nyo mga katraga kung gaano ba kanina. O ayan, yung paa namin ayan oh. Tapos napakalamig ng tubig habang nakababad kami. Woo! Sarap, talagang tanggal yung ano. Pag nag-dive ka dito, humihiwalay saglit yung ano mo, yung diwa mo kasi sobrang lamig. Pero napakalinaw ng tubig yan mga katraga. Oh, napakaganda mag-dive dito. Kung akala nyo na yan, akala nyo mababaw, malalim po siya mga katraga. Kasi hanggang dito banda oh, yun yung may bato na yon, doon kami tumatayo. Pero dito banda, medyo lagpas tao na. Kaya maglulusong pa tayo dito mga katraga. Woo!
So mga katraga, tatalon kami ni idol ko na ni Muro Ami. Papakita namin kung gaano kalinaw sa ilalim. Are you ready? Ready! 1, 2, 3, talon! Ayan. <laughs> Nauna na siya. Salamat! Muro Ami! Hindi, tatalon tayo mga katraga. Ito. 1, 2, 3, go! Woo! Woo! Lamig! Puro Ami! So yun mga katraga, ipakita ko lang sa inyo kung gaano kalinaw yung tubig. Oh, ayan. Kalinaw. Woo! Oh! Yan. So, tumasayo na pala.
Oh my God! Wow!
Woo! Kakatapos na namin tumalon-talon mga katraga. Ah, napakalamig. Ton! Ton, ano masabi mo, Ton?
2,000 years later.
Bukas na lang. Hindi niya kaya sabihin eh, bukas na lang. Ner, ano masabi mo, Ner?
Ang lamig, sir!
Sean, ano masabi mo?
Napakalamig.
Shoutout, baka may gusto kong batiin.
Wala na, mamaya na lang.
Pinapasalamatan ko lang pala si Moto White. Moto White, kitang-kita mo sa likod namin, oh. Inggit-pikit ka talaga dyan, Moto White. Tignan mo naman yan. Ano masabi mo ulit dyan?
Masasabi ko lang eh, ganda din sa lugar ito, sa mga hindi nakasama, ingit-pikit.
Hindi ko rin maintindihan eh. Bukas na lang siguro natin ipa-translate. Ayun na mga katraga. Magbababad muna kami dito. Woo, sarap. Ang lamig! Ay! Yun, sa part na yun mga katraga, yun oh, ang dami naliligo. Pero kahit na sobra. Babe, ano masabi mo, babe?
Sarap dito, tol! Nasa ulit!
Kaya sabi mo ulit.
Bukas na lang.
<laughs> Ayun, kahit ang dami naliligo dun sa dulo mga katraga, pero kitang-kita natin, oh. Asul na asul pa rin yung tubig niya. Napakalinaw pa rin mga katraga. Hindi siya lumalabo. Although, hindi siya kasing lawak nung ano, nung napunta namin last time na Daranak Falls, na mas malawak yung malalanguyan mo. Dito, hindi siya ganoon kalawak. Pero masasabi mo naman na napakalamig na tubig. Di ba, Ginay? Woo! <laughs> Yun talaga, napakalamig ng tubig. Kahit na, ayan, oh, kahit kitang-kita nyo naman, mataas na yung araw. Huwag yung ulo ko yung tignan nyo kasi mataas talaga yan. Malamig pa rin talaga yung tubig. Tapos, ayan, hindi ko na maalam yung sasabihin ko kasi nilalamig na ako eh. Yan! Paano mo malalaman pag naligo na yung kalbo?
Paano?
Hindi ko rin alam eh. Ayan o, tignan mo, waterproof.
Tingnan mo, may basa.
Lamig! Lamig ng tubig siya. <laughs> Yun mga katraga, nag-decide na kami na umahon. Napakalamig. Bin, ano masabi mo?
Lamig dito, solid.
Napakalamig. Sobrang lamig, nakailang ihi ako. Hindi ko mabilang kung nakailang ihi. So, lamig, hindi ko mabilang kung nakailang ihi ako. Ikaw siya, nakailang ihi ka.
Tatlo lang, nabilang pa.
Ikaw, Ginar.
Wala, sir. May taon na ta.
<laughs> Napakalamig. Ano mas malamig? Ito, yung Daranak.
Mas malamig dito. Grabe dito, sir.
Ha?
Walang may blue na eh.
Pero napakalinaw ng tubig niya. In fairness mga katraga, pag nasa ilalim ka, napakalinaw ng tubig. So, ano, uwi na tayo?
Okay na, sir.
Papahinga pa tayo? O papahinga pa daw sila. Babalik ulit kami dito mga katraga. Woo!
Yun mga katraga, alas 12 na pero tignan nyo yun, oh. Yan, may mga parating pa rin. Kaya, Sean, ang dami na natin dito.
Kaya nga eh.
Kaya, good luck sa inyo. Kaya mas maganda yung napaaga kami, yung isang sama namin, oh. Wala na. Ano masabi mo dyan kay Ginar?
Sleep well.
Sleep well, oh, take na yan. <laughs> Salamat. Oh, plastado na yung kasama namin. Yan, may mga bago pang parating, kaya so yun, so halos kanina, halos kami lang, wala kami dito yung kasama sa paligid. Pero ngayon medyo dumadami na, kaya kung pupunta kayo dito mga katraga, mas maganda yung agahan nyo para mas makakuha kayo ng magandang spot. At the same time, mas makapagbabad kayo ng matagal dun sa napakalamig na falls na yon. Yun mga katraga, sa part na to, yan, mababaw lang yung tubig dyan. Kaya kahit mga bata, safe na safe po na maligo dyan. Pero kita nyo naman po mga katraga kung gaano kalinaw. Yan, napakalinaw. Tapos dito banda sa baba, yan, may naliligo din po dyan. Hindi ka mag-aalala dito na malulunod yung ano mo, mga bata, kasi yan, kitang-kita mo sila na napakababaw lang ng tubig. Pero mas maganda pa rin na bantayan natin sila kasi baka madulas sila sa bato or something na ganyan. Para sa safety na rin nila. Pero pag dito sila banda, wow, relax na relax na dyan kasi malamig na, at the same time, hindi ganun kalalim yung tubig, pero napakasarap pagbabad. Yan o, may mga dito nakababad nga sila eh. So goods to mga katraga, perfect to, hindi lang pang tropa, hindi lang pang magjowa, pati kayo kahit buong kaliwa, kahit buong mag-anak kayo, goods na goods kayo dito mga katraga, mag-enjoy pati mga bata dito. Sean, anong ginagawa mo, Sean?
Naghanap ka ng ginto, boy?
Sean? <laughs> Sean, anong ginagawa mo?
Ginto din, boy.
Ginar, nagising ka na, Ginar. <laughs> Yan. Ayos yan, pangilod.
Video mo ba ata, sir?
Yan, akin na yan, akin na yan. Pangilod. Ayos yan. Yun mga katraga, napakalinaw ng tubig. Ayan, oh, kita-kita niyo yung paahan namin. Susubukan namin to kayo sa ilalim. Kakausapin namin kayo gamit ang lingwahe ni Elton. <laughs> Ready na ba kayo guys? 1, 2, 3, go! Kaya kahit paano yan, may mga space pa. May mga space pa na pwede ka pang maligo, pwede ka pa doon. Tsaka yun dun sa may bato na inuupuan nila. Tsaka tinry namin kanina lumapit doon sa may pinaka-falls. Medyo malakas din talaga yung current niya. Pero ang ganda ng tubig, napakalinaw. Tsaka sobrang lamig. Weekdays para medyo mas ma-enjoy nyo pa yung paliligo at pagbababad sa ganyan lugar. Kasi pag weekends, punuan na talaga yan mga katraga.